Good morning, mga kalahi, at ito na ang huling araw natin dito sa Lingayen. Tahimik, payapa ang hangin, ang ulap, walang ulan. Pero naririnig nyo? Narinig niyo ba? Ang lakas ng alon. Maya-maya, eh tayo ay papasyal ulit sa dagat, Bate. Magbibigay ng panghuling pugay. Pero sa ngayon, ito. <laughs> Kape-kape muna.
Oo.
Di mo sinabi kung anong gagawin niyo.
Ayan nga, no? Anong oras na ba? I think it's 10:31 in the morning. So ilang oras na lang ay magche-check out na tayo dito sa YRS Hotel. Hindi ko alam kung bakit YRS ang pangalan nito. At teka lang, may nakitang parang kontrata. But anyway, <laughs> hindi naman tungkol dito. So nakita nyo tayo nakapag-alay na kay Diwatang Amang Gualey. At first time natin ginawa talaga na tayo ay nagbigay alay sa karagatan. And I feel siya ang embodiment nga ng Diwatang Amang Gualey. No? Una, hindi ko alam anong itsura niya. I feel that he is celestial dahil anak niya si Bulan at Ageo o ang araw at ang buwan. And it just so happened we are led here to Pangasinan kasi nga siya yung supreme deity o supreme diwata ng Pangasinan o Pangasinan kung saan kinukuha at ginagawa ang asin. So saan nga ba ginagawa ang asin? Eh galing to sa dagat. At dito sa Lingayen Gulf, no, ay napakahalagang lugar sa kasaysayan ng ating bansa dahil sinabi nga sa kasaysayan ay dito daw naganap ang World War II. Pero andito rin yung tinatawag na Limahong Strait na sa kasaysayan si Limahong ay isang sikat na pirata na Intsik. So it means it connect us to the mainland China na hindi ko alam kung talagang bahagi ba tayo ng China or what, but then we are related. Ito lang yon. Kanina bago kami umalis o tumalikod sa karagatan patungo dito sa hotel, eh nagkaroon ng mensahe na ang lupa is bahagi ng dagat. Ang dagat ay iisa. So lahat ng nadadapuan ng alon ng dagat ay bahagi ng kanyang kaharian. And we are part, no, parang nandun pa rin tayo sa thalassocratic, no? So empire ng karagatan na water kingdom. So yun yung parang naging assurance sa atin na we are all connected to one another. No? Pagdating lang naman dito sa lupa, doon nagkaroon ng kaguluhan, nagkaroon ng pagkakahati-hati. At even yung kalangitan, no, yung bagyo, sabi nga nila ngayong araw na to, ngayong panahon na ito, ay signal number 3. So parang nagkakaroon na naman ng anxiety, worry, and fear of traveling na baka ma-stranded. But ang oras kasi natin talaga ng check-out is 12 noon, so we are forced to leave this room. Pero habang nag-breakfast kami at nag-dinner kagabi, sabi ko, we are guests of Amang Gualey. So binigyan tayo ng accommodation at we feel safe. So siguro ngayon sa pag-alis natin ng Lingayen Gulf, Dito sa Barangay Lisbong, Libsong East, no? At pabalik tayo ng Maynila sa Bulacan sa Templong Anituhan, eh iingatan naman din tayo ng ating Diwatang Amang Gualey. Dahil kasi pinilit niya na tayo makarating dito dahil ang daming mga forces din na pumipigil sa atin, no? Sa Bulacan, meron tayong bago nakilala, merong mga commitment and everything. Pero ngayon is na-cleared out tayo ng Diwata and maraming salamat talaga, Diwatang Amang Gualey, dahil mula nung day one last month, no? Ang dami mong mga revelations. Thank you, thank you, thank you. Sana, sana, sana po, no? Dahil kasi pinagaan niyo po ang aking kalooban na sinabi niyo po sa amin na malaking tulong ang Luntiang Aghama, ang ating nasimulang Luntiang Aghama, at nagkaroon tayong participation sa nation development, no? At ito nga yung revival natin sa mga pangalan ng Diwata, no? <laughs> Revivalist na rin pala tayo, no? Parang katulad sa evangelicals, mga revivalist, mga yumayaman yan. I hope, sana rin tayo. Gusto ko talaga na sana sa bawat, ang kahilingan ko nga eh, sa inyo na if ever, if ever is mangyari na ang bawat diwata at kung saang tribo or yung lugar na kinikilala ang diwata ay mapuntahan natin at makagawa ng ritual. I think si Diwatang Amang Gualey ang first diwata natin na talaga nakapunta tayo sa Pangasinan. Kasi ang Diwatang Lumawig, ang lapit na lang eh, ang lapit na lang. Maulan din yon. Maulan din yung mga ritual na ginawa natin. Eh, imbes na sa Bontoc is nasa Ifugao tayo. Minding na isang oras na lang ang babiyahin papuntang Bontoc, eh nandun na tayo. Pero yun din, but then nairaos natin ang pagpaparangal kay Diwatang Lumawig at ito rin kay Diwatang Amang Gualey. Maraming salamat talaga sa blessing. At ngayon ay pagkakataon na para tumawag muli ng panibagong diwata. Tara! At samahan niyo ako dito sa ating mahiwagang kahon kung saan nakahimlay ang ating mga diwata. Luwalhati't parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa amin kasabang sa sukduban. Luwalhati't parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa amin kasabang sa sukduban. Luwalhati't parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa amin kasabang sa sukduban. O Panginoon ng kaitaasan, Panginoon ng kailaliman, at Panginoon ng kaibabawan, sinasamo ko ang inyong kadakilaan na bumaba sa amin dito at samahan po kami sa aming buhay. Mula sa araw na ito, pinagpapasalamatan namin ang Amang Gualey na patuloy nagbigay biyaya at patnubay sa aming buhay. Maraming salamat sa kaliwanagan ng kaisipan, sa biyaya, sa pagpapala na aming natamo, na ikaw ang nagpahintulot na kami ay makarating dito sa Lingayen, sa YRS, sa Barangay Libsong East, at maisabuhay namin ang iyong pagpapala. Sa ngalan ng Kapulungan ng mga Diwata, Sa hari ng mga diwata, hari ng mga engkanto, hari ng mga kaluluwa, at hari ng mga anito. Ikaw, Panginoon ng Hilagaan, kapangyarihan ng lupa. Ikaw, ng kapangyarihan ng silanganan, ng kapangyarihan ng hangin. Ikaw ang kapangyarihan ng Panginoon ng katimugan. Kapangyarihan mo, Ipoy, at ikaw ang hari, Panginoon ng kanluran, kapangyarihan mo tubig. Sinasamo ko po ngayon ang iyong pamamatnubay mula sa araw ngayon na bagong buwan hanggang sa susunod na bagong buwan na kami iyong patnubayan. Samahan niyo po kami sa inyong buhay. At sana ipahintulot niyo po na imbitahan niyo rin po ako, kami nila kay Magbaya Agama sa Lunan na kung saan ikaw ay dinadakila. Luwalhati parangal sa dakilang kapangyarihan ng lumikha sa amin. Ngayon na po, bubunot na tayo. Titingnan natin kung sino ang diwatang parating gamit ang aking kaliwang kamay. Tingnan natin kung sino ang diwata na ating makakasama. Ito, meron na po akong hawak pero hindi ko pa nababasa kung sino. So, diwatang nag aha ng li, li, ah, hindi ko mabasa. Dakilang Kadaw Lasambad. Ah, si Kadaw Lasambad. T'boli. Kadaw Lasambad. Kaya rin pala eh, diwata ng mga tribong T'boli. Kadaw sa Lasambad. Oh my God. I think this is from Mindanao. So, pahintulutan kaya tayo ng Panginoon ni Kadaw Lasambad na makapunta sa kanyang bayan. Alam ko sa bandang August, eh tayo nasa Hawaii. So maaaring ang Kadaw Lasambad ang sasama sa atin sa Hawaii. So sana nga is makapunta tayo doon para magkaroon tayo ng mga damit na tinala. Kung papahintulutan po tayo ng diwata. So maraming salamat, Kadaw Lasambad, sa iyong pagtugon sa aking panawagan. Sana pagpalain niyo po ang bawat isa sa amin, ang mga manonood. Baka meron din sa inyo na tinawag ng Kadaw Lasambad upang manambahan sa kanya. So sana magkita-kita tayo sa Templong Anituhan. So maraming salamat muli, Kadaw Lasambad. Maraming salamat, Amang Gualey. Maraming salamat. Excited po ako na i-work out ang Kadaw Lasambad So maraming salamat. Hanggang sa uulitin, this is Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama. Sa ngayon ay nandito tayo sa YRS Resort along Baywalk, Barangay Libsong East, Lingayen, Pangasinan. Ipagdasal niyo po kami na sana magkaroon ng mapayapang paglalakbay at makarating kami ng ligtas sa Templong Anituhan na matatagpuan sa San Jose del Monte, Bulacan. Mayari na, pag-asatin. Paalam! Oras natin ay 11:55 a.m. at nakasakay na tayo sa bus ng Victory Liner Lingayen papuntang Cubao, 7:48. Actually, ang oras ng ating biyahe ay alas 6 pa dapat. So medyo naging pabor sa atin na mapaaga ang biyahe. Ang plano sana is mag-hotel muna kami para maghintay ng bus ng 6 p.m. At ang ginawa namin una is nagtanong muna kami dito kung pwedeng magpa-upgrade ng bus na from aircon to aircon with comfort room. Kaso ang problema ay wala naman daw na bus na may CR. So wala sa ngayon sa araw na to, no? Usually meron from Pasay to Lingayen, pero sa ngayon, at this moment, wala pong biyahe ng bus na may CR. Kaya ang nangyari, sinuggest sa amin, eh, pwede naman daw kami sumakay na ngayon. Imbes na 6 p.m. ay 12 noon, biyaheng Maynila. I hope wala kami aberya, wala sanang baha, at tuloy-tuloy na 5 hours para pagdating ng alas 5 ay nasa Maynila, nasa Cubao na kami. So see you later. Hindi ko alam kung ano mangyari pa mamaya. So ayan, oras natin ay 12:10 in the afternoon. Ayan na si Lakay. Kanina kasi bumili siya ng gamot. At bumabiyahe na ang ating bus. Nasa likuran ay si Manong Konduktor. Kinuha na ang ticket natin. So we are very blessed kasi imbes na maghintay pa kami ng hanggang 6 p.m., at 12 noon, ay bumabiyahe na kami. Hindi ko alam kung, I think it's 5 hours. So probably by 6 p.m., nandun na kami sa Cubao.
Wala nang stranded.
Sana wala nang stranded at tuloy-tuloy ang biyahe. So, I want to end this video dahil kasi mahaba-haba na rin. Kaya maraming salamat sa inyong panonood. So, abangan nyo na lang ang ating mga video post patungkol sa ating bagong diwata, ang Diwatang Kadawla Sambat. And I think Kadawla Sambat, kung makikita nyo, maaliwalas ang biyahe, wala na masyadong ulan. Mamimiss ko ang alon. At least na-cross out tayo, no, ng dagat. So, excited sa mga panibagong adventure ng pagiging Catalonan. Ayan, si Lakay, busy na rin siya sa panonood sa daan. So, paalam, bye-bye!